Hello mga pare ko, welcome back muli sa ating YouTube channel. At kagagaling lang natin dito sa may Tim Horton. At bago yon, naghatid ako ng hinatid ko si Mrs. sa kanyang trabaho. At sumaglit lang ako dito sa may Tim Horton, nagkape. Time check is mag-alas 9 na. At papauwi na tayo kasi <laughs> nag-alboroto na yung tiyan ko. At nanonood tayo kanina ng ano, basketball, inter municipal doon sa Isabela na naglalaban si Aurora saka Cordon. At siyempre eh, player natin doon si yung paapo ko na si Jordan Mijos, anak ng pamangkin ko. At very proud at ang score is ano na kanina, 30 40-38, lamang ang Cordon ng 2 points eh, half quarter. Kaya uwi muna tayo, doon na lang tayo sa bahay manood. At may pupuntahan pala tayo mamayang ano, alas 2 meeting. Yung <clears throat> International Seafarer Union. At membro po tayo diyan sa SIU. Kaya dadalo tayo mamaya. Malapit lang naman, doon lang sa may street namin, sa may dulo lang. At mamayang alas 2 pa naman yon. Kailangan na before 2 makapasok na tayo kasi alas 2 eh magsasara na yung ano, yung pintuan. Hindi ka na makapwedeng makapasok. Kaya medyo agagahan natin ang pagpunta. At umuulan at malamig. Kaya medyo kuan eh, naka-short lang ako. Papauwi na tayo.